May napanood ako at gamit nga ng tinapay na ito ay nakagawa siya ng masarap na dessert. Kung paano ko ito ginawa, tara, chismisan na! Una sa lahat ay gagawa muna tayo ng caramel. At sa mahinang apoy nga ay akin ngang isinalang ang llanera at naglagay ng isang kutsara ng asukal. Sa unang salang ko nga ay nasunog ng ganyan. Kasi nga nagwa-warm up pa ako. Oh, palusot. Di ko to itatapon dahil gusto ito ni Mister ang may pagka-bittersweet na lasa. Sa tagal ko ang hindi nakapagluto ng ganito ay talaga namang sa unang salang, palpak talaga. Tsaka lang naman kasi ako nagluluto ng ganito kapag nakakaluwag-luwag ang bulsa. At sa pangalawang pagkakataon nga ay na-perfect ko na din sa wakas at nagpatuloy na nga ito hanggang sa matapos ako. Pagkatapos ko nga makagawa ng caramel ay kumuha nga ako ng apat na ganitong tinapay. Inilagay sa malinis na lagayan, tsaka ko ito dinurog ng pinong-pino. Don't worry, bagong hugas ang mga kamay ko dito. Maitim lang talaga ang mga kamay ko kaya mukhang madumi. At kung may blender ka ay maaari mo naman itong gamitin upang mas mapadali ang pagdurog ng puso niya. Ano daw? Inilipat ko nga sa isang mixing bowl ang mga dinurog ko dahil maglalagay na nga ako ng isang lata ng kondensada. At kung bitter ang love life mo ay maaari naman kayong magdagdag pa ng kondensada para tumamis-tamis ang love life mo. Charis. Kami kasi ng asawa ko ay sweet na at nilalanggam na nga din kaya isa lang ang ilalagay ko at baka hantik na kasi ang kumagat sa amin. Diyos ko. Sa totoo lang ay ayoko talaga ng masyadong matamis dahil madali kasi akong magumay. At para maging masaya ay ilagay mo na din ang itlog ni Mister. Charis! Itlog pala ng pterodactyl. Tatlo nga ang ilalagay ko at maglalagay na din ako ng evaporada. At akin niyang hahaluin sabay tawa ng hi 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 hi. At bago ko nga makalimutan ang lahat ay maglalagay din ako ng vanilla essence pantanggal lansa sa mga itlog. Ganun ba yun? Tapos maglalagay din ako ng 1 teaspoon of katas ng gili-gili pawis, este kalamansi pala. At para maging creamy nga ay maglalagay din ako ng isang pack ng all-purpose cream. Tapos, hi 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 ulit. Hanggang sa mag-well combined na nga ang ingredients and then set aside muna natin ito. At ito na nga ang chismis para maiwasan ang palpak sa paggawa ng Fudgee Barr Flan. Sa isang pan nga ay maglalagay ako ng 2 cups of water. Gagamit ako dito ng 1 sachet unflavored gulaman at kulay dilaw nga ang kinuha ko para di magmukhang anemic nga ang gagawin kong flan. Hahaluin ko lamang ito hanggang matunaw nga ang gulaman. Pagkatapos nga niyan ay inilipat ko sa isang kaserola at sinindihan na nga ang kalan. Lulutuin ko lamang ito sa mahinang apoy at aantayin hanggang sa malapit ng kumulo. At habang nakasalang na ay patuloy ko nga itong hinahalo. At nang malapit na ngang kumulo ay pinatay ko na nga ang apoy at ibinuhos ko na nga din ang nasa mixing bowl. Ihahalo-halo lang natin ito hanggang sa mag-well combined na nga ang mga ingredients.
At pagkatapos nga ng paghahalo ay pwede na nga din natin itong isalin sa mga llanera. Sunod na gagawin ay hahayaan ko muna ito hanggang sa bumaba ang init niya, tsaka ko ito ipinasok sa chiller for 30 minutes. Ang kagandahan sa paggawa ng flan na ito ay hindi na nga natin ito i-steam. And after 30 minutes nga ay ito na nga ang jelly flan na may fudgee bar. Gawin mo na ito at talaga namang napakasarap nga. Nakagawa nga pala ako dito ng pitong flan. Isama mo na rin ito sa mga listahan mo na ihahanda mo pagsapit ng Pasko at Bagong Taon dahil napakadali lang gawin nito. At kung nagustuhan mo ang video ito, please pakishare na din. Maraming salamat sa panonood. Bye!